Naluha na lamang ang marami sa ating mga kababayan dahil sa taas ng presyo ng sibuyas noong huling bahagi ng 2022 hanggang Enero 2023. Nagmistula kasi itong ginto matapos umabot sa mahigit 700 pesos ang kada kilo. Sa ngayon, naabot sa mahigit 100 piso ang presyo per kilo ng pulang sibuyas, habang mahigit 90 piso naman sa puti. Ayon sa Department of Agriculture o DA Region 3, patuloy ang kanilang mga programa para higit palakasin ang produksyon ng sibuyas sa rehiyon. Katunayan, nanguna raw ang Central Luzon sa onion production noong 2023 matapos makapag-produce ng mahigit 138,000 metric tons ng sibuyas ang ating mga kababayang magsasaka. Katumbas ito ng 55% o mahigit kalahati ng national production. Mas mataas ito ng 5% kung ikukumpara sa ani noong 2022 na nasa 131,000 metric tons. Paliwanag pa ng DA Region 3, mas malaki ang naging ani sa unang quarter ng 2024 dahil nadagdagan ng mga area na tinatamnan ng sibuyas sa rehiyon. Malaking tulong din umano ang pagtatayo ng cold storage facilities.
Ang farmer, alam niyang meron siyang pagdadala ng kanyang produce. Meron siyang confidence. Now, in terms of cold storages, dito sa Cabanatuan, dito sa Nueva Ecija, marami mga cold storages na binuksan yan eh. Kaya yung mga farmers definitely, they have their confidence to plant more kasi alam nila may pagdadalan sila. So, now, ang program ng mga PhilMech sa cold storage ay hindi pa ganun ka develop kasi it's under the high value crops kasi ang mga cold storages.
Mayroon din umanong ongoing na konstruksyon ng cold storage facilities na pinupondohan ng Philippine Rural Development Project at High Value Crops.
Which can accommodate more than 200,000 bags. Pero kulang pa rin siya. Pero sinasabi natin itong ating mga projects na ito, yung makakatulong na malaki to store yung ating mga future yield ng ating mga onion farmers. Kaya medyo may confidence na konti yung farmer ngayon na mag-expand sa onion production kasi nakikita nila yung ating mga ongoing project na which can accommodate yung mga future yield nila.
Liana Canilao, CLTV 36 News.